Very very specific kayo sa A B S C B N. Ah, bakit po?
Uh, A B S C B N has been very, very, ano, talaga ho sila ang tumitira sa akin.
Nakikita niyo po ba talaga na ito po ay ginagawa ng isang political issue uh, in order to hurt the president and the, uh, the administration?
Kasi sobrang humugbugan, talagang bastusan na ho, napakasakit na ho, below the belt na lahat na sinasabi.
O paano? Bye! Happy weekend! Woo! Di mo ba naabutan ang live ng Komento Nying? Huwag mag-alala. Rewind tayo. Sagot ko na ang quick highlight ng huntahang na mismo. Ito ang KaTunying. The Komento Nying Rewind. thirty-eight years old na po itong si uh, Juanito the third. Um, siya po ba may sarili ng pamilya uh, o nakatira pa ba sa inyo?
Uh, siya po'y byudo, namatay ho yung kanyang asawa nung Enero. At meron siyang iisang anak na labing-siyete anyos na ho na babae na, ano, na tinutulungan po ng aking ibang mga anak ngayon na mag-cope kasi wala na hong nanay eh.
Uh-huh.
Uh, namatay nanay noon.
Mm-hmm.
Kaya uh, thirty-eight na ho siya. Uh, may sarili siyang buya, buhay. Hindi ko po, hindi na, ano yan eh, di ba ho, pagka tayo'y uh, nag-asawa na, nag-asawa na, naghihiwalay na tayo sa pamilya. Ganun ho talaga yan.
Opo. So kamamatay lang ng kanyang misis pala. Nitong taon lang po na to.
Opo, oh, ito po. Uh, itong taon na ito po, uh, January sixteen, kung hindi po ako nagkakamali, namatay po yung asawa niya sa sakit na cancer. At uh, mabigat po ang mga naging uh, karanasan namin nung panahon na yon.
Mm.
Kasi eh, kahit na hindi na ho siya sa poder ko, eh, pagkakailangan po ng tulong ng aking apo, ang apo ko umiyak sa akin tungkol sa bagay na yan, eh syempre tutulong po tayo. Pwede ba ho tayo hindi tumulong?
Opo, eh, eh, siyempre magulang tayo eh. Lahat sabi nga eh lahat gagawin ng hindi kayang tiisin ng uh, magulang ang anak, lalo pa nga apo, di ba, uh, Secretary? Pero bago po itong pangyayaring ito, meron po bang kumusta po ba itong si Juanito bilang uh, isang uh, isang uh, anak at uh, bilang mamamayan?
Katunying, uh, wag na natin hong pag-usapan masyado kasi baka ma- masabi ho ng tao na i-impluwensyahan ko ho ang proseso.
Opo.
Basta siya po yung anak ko na thirty-eight years old na, lalaki. At uh, may problema siya ngayon.
May abogado siya. Sana ho, ma- malampasan niya yung problema niya. Yan po yung mahal eh.
Mm.
Ngunit uh, I, I don't want to be too personal.
Has, ah, resignation ever entered your mind mula po nung pumasok po itong, ah, kasong ito, ah, yung, ah, kontrobersya na 'to?
Isa lang po ang magpaparesign sa akin. Pag sinabi ho ng presidente, hindi na ako nakakatulong sa kanya, magre-resign po ako. Pero it never entered my mind and it will not uh, because I, I know I have a clear conscience. And uh, this is probably the best example of the justice system working. Yung anak mismo ng Justice Secretary eh, nasasadlak sa kaso. Eh, yan ba? Meron pa ba akong mas mabigat pa dyan?
Mhm. Nagkausap na po kayo ng presidente, ah, Secretary?
Opo, pagdating ko po, uh, bago ko po isulat ang note na, uh, na binigay ko, ay tinawagan ko muna siya. At sinabi ko nga ho na nakarating na po ako sa Pilipinas at uh, kinamusta niya ho ko. Sabi ko, eh, may kaso ang anak ko. Uh, sabi niya, ikaw nang bahala dyan. At uh, sabi ko sa kanya, hindi ko ako makikialam. At uh, yan po ay sa abogado na natin padadaanin.
Mm.
At uh, natuwa naman ho siya na very mature naman tayo. Alam niya naman ho kaya tayo pinili ng presidente dahil matibay po tayo. Eh. Matibay po ang ating pagkatao.
Opo. Ah, Se- Secretary, ay ito pong issue na 'to ay naging naging isa ng, ah, ah, parang, ah, isang klase ng, ah, issue na ikinakabit na po kay Pangulong Bongbong Marcos. Ah, para bagang eto, just to be blunt about it, ito po'y kinakapitalize ng kalaban ng administrasyon para po birahin ang administrasyon, ah, na ang gamit po ay ang issue ng iyong anak. How do you feel about it po, Secretary?
It's unfair to the president. But uh, ganun ho talaga ang politika eh. Dito ho talaga wala namang below the belt dito eh. Uh, talaga ang pagkakalaban sa politika, pinakasalbahe na ho po <laughs> talaga mga kasama natin dito sa, sa bansa natin. Politics is will always be the same uh, everywhere you go. Uh, talaga hong uh, mabigat po ang mga pagtutuligsa ng politika. You just have to roll with the punches and uh, probably not not to look too much into your social media kasi sobrang humbubugan, talagang bastusan na ho, napakasakit na ho, below the belt na lahat na sinasabi. Kaya lang, eh, wag na ho, wag na natin basahin, wag na natin tingnan. And you just have to to live with the fact that you have a clear conscience about what you're doing in life. Life is too short for us to to think about what others say about us all the time.
Pero alam niyo, ah, magandang magandang, ah, anggulo po yung sinabi niyo kanina, ah. Ito yung katunayan na gumugulong ang hustisya sa Pilipinas, anak niyo nakakulong, eh.
No.
Ganun po yun.
<chuckles> 'Di ba?
Uh, ano nga ho yan eh? Napaka wala, ano ma, sabi nga ng iba sa akin eh. Uh, nasa isip-isip ko rin eh. Damn if you do, damn if you don't eh. Kasi sabi natin, no, sabi ko nga sa letter ko, I hope you find redemption. Eh, pag may redemption ba ho siya, tatanggapin pa rin ng tao yan. Uh, gusto ba ho nila makonvict muna at makita nilang nagdudusa at namamatay, yung ba hong hinahanap ng tao? Do they want blood? Ano ba hong gusto ng tao? Kasi you will never satisfy your critics. People who want to destroy you will, will destroy you no matter what you say, no matter what you do. Because that's the way life is in this country when it comes to politics. And I have embraced that already long time ago. Nung uh, ako ay forty-three na ho ako nung tumakbo ako sa Congress eh. Eh I, I mature already when I ran for public office as a congressman.
Mhm.
Tinanggap ko na ho yan. Lahat na ho ng, uh, before I entered the fray, I prepared myself uh, intellectually and emotionally for, for everything that I have to do uh, as a public servant. And uh, when you reach this position, uh, Ka Tunying, ano to talaga to?
Mm.
This is really a litmus test of how strong you and how strong a country we have.
Hmm.
Ay, uh, ayan na po yun eh. Uh, mahal ko ho ang Pilipinas no matter what. Eh, ito ho talagang, uh, ganito lang ho talaga tayo lumaban para sa bansa natin. Kahit sa sariling bansa, eh, mas marami ho tayong, mas marami hong gustong manakit sa atin. Okay lang po yan.
Hmm, mm.
Malalampas, ito naman ililipas din. Yan po ang aking...
Opo. Saka I'm sure, ah, considering your stature, ah, hindi hindi tatantanan nitong mga mga <chuckles> mga galit sa inyo itong kaso na 'to, bawat isang maliit na butas dito, ah, ma-magnify.
Ka Tunying, alam mo, ano eh, no? There's, there's so much to do in this job eh. You know, I, I didn't realize that this was the job that I, that I accepted until I was there in the Department of Justice and then until I was studying all the, all the offices under it. Uh, doon ko lang na-realize po, ang dami pong kailangan gawin para ho sa bansa na iayos natin ang sistema. And I will not stop. Uh, alam mo, Ka Tunying, this is a temporary setback and I, I, I will not devote all my time to this case. This case uh, will, will only be worth so much in terms of what I have to do as Secretary of Justice. His family, yes. But that is the way that, that life is. Uh, he will have to face his own demons, uh, his own problems in court, and uh, let the courts decide. Sabi ko nga, hindi ho aabot yan sa D O J na sapagkat uh, may mga paraan naman dyan na wag na hong i-dribble ang, ang bola at wag na hong paabutin sa D O J para dumiretso na ho ang lahat.
Nakikita niyo po ba talaga na ito po ay ginagawa ng isang political issue, ah, in order to hurt the president and the, ah, the administration?
So, uh, A B S C B N has been very, very, ano, talaga ho sila ang tumitira sa akin ng napakabigat, napakabigat po.
Kasi nga siguro yung participation ko sa Congress, nung ako po ay congressman, nung nawala ang kanilang franchise, eh, major part po yan. Pero hindi lang po yan eh. In this job, uh, Ka Tunying, in a hundred days, I have garnered a thousand enemies because of the things I have to decide for the country. Marami hong nagalit sa akin kasi kinakailangan pong gawin ko ho ang aking trabaho para ho sa Republika ng Pilipinas.
Mm-hmm.
At alam niyo naman, Ka Tunying, ang pagbabago, maraming kaaway yan. Kasi maraming nakikita sa lumang, sa lumang sistema.
Mm-hmm. Very, very specific kayo sa A B S C B N. Ah, bakit po?
Eh, every, <laughs> every twenty minutes, meron ho silang news flash tungkol sa, para ito na lang po nangyayari sa buong Pilipinas eh. Na news flash po sila, lagi ho nilang idinidiin masyado eh.
Mm.
Eh, personal ho yan, alam ko naman, nababasa ko naman ho yan. And I, ano, hindi naman ako napipikon eh, kasi kabisado ko ho naman yan eh.
Mm.
Ay, sabi ko nga, ako eh, sixty-one years old, turning ninety-one. Ito ho talaga ang buhay na we have to live this way. And uh, we have to be mature enough to face everything that's there.
Naunawaan po natin si Secretary Boying Remulla kung kahit papano meron siyang uh, hugot, ika nga, sa A B S C B N. Pero Secretary, gusto ko pong maintindihan ninyo na yung pong issue ng inyong anak ang masasabi nating pinakamainit na istorya ngayon. Yes, meron pong iba pang mga kwento na nangyayari sa buong Pilipinas, pero meron po kasi sa amin sa media na pinakamalaki. Eh, ayon po sa laki ng istorya, yun po ang nabibigyan ng prominence. Kaya huwag na kayo magtampo. Sabi nga nila, kapag ikaw ay nasa gobyerno, ay uh, parte na ng buhay ninyo yung uh, mabatikos ka every now and then, o kaya ay ang pakiramdam mo, sa iyo nakatutok ang lahat ng uh, mata o paningin. Pero ako, umaasa ako uh, na ang pangyayaring ito ay magiging isang magandang pagkakataon din para po sa ating lahat, lalo na sa atin sa media, na uh, ipakita ito, ang lahat ng anggulo nito sa ating mga kababayan, na sabi nga ni Mike Enriquez, walang kinikilingan, walang pinoprotektahan, servisyo totoo lang. Okay? O paano? Bye! Happy weekend! Woohoo!